Abay, meron ngang bagong sinusubukang ensayo itong si LeBron James ngayong off-season. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna ngang si Luka Doncic na lumipad na agad papunta nga sa Europa para nga maglaro sa Eurobasket. And well, after nga ng contract signing extension neto ni Luka with the Lakers at ng ilang events niya sa Amerika, abay rekta agad lipad itong si Luka para nga dito sumama sa practice ng kanyang Slovenian basketball team. Naghahanda nga sila sa paparating na Eurobasket. Ito, silipin natin ang ilang video clip na ito. Well, kitang-kita nga sa video ito ang very in shape na na Luka Doncic at maraming ang excited na mapanood siya dito nga sa Eurobasket sa paglalaro niya nga para sa Slovenia para nga makita nila ano na ang pinagbago ni Luka Doncic sa loob ng court. Mas mabilis ba siya ngayon? Kamusta na ang kanyang conditioning and ang kanyang overall na paglalaro ngayon ngang nabawasan siya ng malaki-laking timbang? Para bang magiging preview nga daw ito ng magiging upcoming season ng Los Angeles Lakers at ang magiging performance ni Luka sa regular season. Kaya nga halos lahat ng mga fans ay tutok dito nga sa paparating na Eurobasket. Anyways, ngayon ipag-usapan na nga natin ang bagong pag-iensayo na ginagawa ni LeBron James kasama nga ang kanyang asawa. Well, after nating makita ang ilang basketball-related video workouts na ito nga ni LeBron James ngayong off-season, ngayon naman ay may sinusubukan nga siyang bago with his wife at yan nga yung Pilates. Kung saan dito ngay makikita niyo si LeBron James na talagang focus na focus sa kanyang ginagawa. Nakakonsentrate nga talaga itong si LeBron sa kanyang bagong ensayong ginagawa at mukhang ang asawa niya nga ang nagtuturo nga sa kanya. And well, ang ganitong mga klaseng workouts nga ay nag improve nga daw ng flexibility, ng iyong breathing, centering, core stability, pati na nga rin daw ang concentrating, pati na rin ang iyong posture at ang control mo daw sa iyong katawan ay nai-improve nga rin daw sa pag-e-ensayo ng ganito. And definitely makakatulong din naman ito kahit papano sa kanyang paglalaro ng basketball, lalo na yung kanyang core strength, yung kanyang stability, pati na rin ang kanyang control. And actually sa previous off-seasons ay may mga ginagawa na rin namang core strengthening itong si LeBron James na pinopost nga rin sa social media. At ito nga isa nga rin siguro sa mga variation ng pagko-core strength nito ni LeBron, pagpapalakas ng kanyang core, at yan ay definitely nakakatulong sa paglalaro mo sa basketball pagdating sa balance at ang iyong mobility and agility sa paggalaw nga sa loob ng court. So ngayong off-season nga itong si LeBron James is finding new ways ng pag-e-ensayo. Naghanap nga ng panibagong pag-workout itong si LeBron James at ngayon nga ay mukhang may na-discover siya kasama ang kanyang asawa at na-post nga ito dito sa social media.